Hello guys, this is um, O F W Qatar po. Um, meron lang akong i-share sa inyo mga darling. Bakit ba dito sa social media? Um, di ko maintindihan. Yes. Kasi nung isang araw, nag-scroll po ako. Ang sinasabi, patay na daw si President, uh, ex-president Duterte. Kanina o ngayon, nag-i-scroll na naman ako dito sa social media. Hindi ko na lang sasabihin. Sa letter T. Mm. Ang sabi doon, buhay. Ano ba talaga ang totoo? Diyos ko, day. Sana man lang, kayo dyan nasa social media, huwag naman kayong magbabalita ng um, kahit ano-ano na mga fake news. Kung fake man yun. Kung totoo man o hindi, sana man lang. Sabihin nyo naman ang totoo. Kagaya naming mga O F W, hindi namin alam ang mga pangyayari sa Pilipinas kung hindi kami nag, um, nag-i-scroll ng mga apps namin. Sa to si, bakit ganyan? Nainis na ako sa inyo ha, naiinis na ako sa inyo ha. Bakit ba merong mga taong nag, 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 ano, nag-a-upload ng mga fake news? Ano ba gusto nyo? Viewers lang? Hindi nyo ba naiisip na kung nagbabalita kayo ng mga fake, yung mga tao dito na nanonood, naniniwala sa inyo? Hindi kami mga chismosa, hindi rin kami nagmamarites ha, pero ang gusto lang namin yung totoo na mga, mga nire-report or sinasabi or na-upload ninyo. Hindi ko kayo hinuhusgahan kung anong klaseng vlogger kayo o reporter o ay ewan ko. Basta kung nasave ko lang yung nakaraang araw ang, ang news doon, wala na daw. Wala na daw. E nagbasa naman ako doon sa mga comments. Sabi doon, R I P na din. Pasensya kayo ha. Kasi matigas talaga ang Tagalog ko eh. I try my best talaga na magtagalog dito para ang lahat ko mga subscriber, followers ko makakaintindi kung ano bang um, giwa-wa na ko diriday. Nainis talaga ako ay naglagot na ko ha. Lukuton ko ning social media ron. Nakakainis kayo, nakakaluka. May lagnat ako mga darling. Ni oo, may ulcer ako. O ninggara si ulcer, sana bukas maging ulman na to ba? Oo. Naghiga-higa lang ako, nag-i-scroll ako. Nakikita ko na naman yung nagpo-post na buhay daw si um, ex-president Duterte. Eh, kailan lang isang araw at saka kahapon naka-scroll ako doon na patay na daw. Namatay na daw.
Hay, Diyos ko, day. O ngayon, pakinggan nyo ha, pakinggan nyo. Ipagpatuloy nyo yung ano ko, panoorin nyo tong video kong to. Kasi i-, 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 i-continue ko to. Ipapakita ko sa inyo kung totoo ba to o buhay ba talaga o patay. Sana man lang, bigyan nyo naman kami ng kaliwanagan sa mga nangyayari. Sana man lang, totoo. Huwag yung puro na lang kesyo ang iniisip niyo, maraming viewers, maraming viewers, maraming viewers, maraming viewers. Kung totoo man o patay na, condolence naman sa ano, sa pamilya. No? Condolence po. Pero kung buhay naman, parang awa nyo na. Huwag nyo naman gawa ng istorya ang tao. Diyos ko, day. Mura kong mabughat ninyo ay mga marites nga wala sa lugar. Kayo lang nakakaalam mga darling kung patay na o buhay pa si President Duterte. Anong totoo? Oo. Kasi ako, naiinis talaga ako dito sa mga sinungaling, sa mga fake news, sa mga marites na gusto lang magkaroon ng maraming viewers. Kahit ano-ano na lang. Wala, libel kaya yan ay paninirampuri. Ayusin nyo ha, ayusin nyo, ayusin nyo. Naiinis na ako sa inyo ay. Hmm. Panoorin nyo, continue watching my video sa mga darling. Ito oh, ito. Buhay daw. Iwan ko, ano bang totoo? Hmm? Pati ako naiinis ako, nalilito. Hmm.
Magandang araw po sa inyo lahat, sa mga nagpapakalat sa TikTok ng merong masamang balita kay former President Duterte. Hindi po yun totoo. He is uh, alive and kicking at binabati kayo.
Mga kababayan ko, uh, kumusta kayong lahat? Ako ay matanda na. At uh, hindi natin maiwasan yung balita na ngayon nagkasakit. Wala naman akong sakit at uh, feeling ko uh, hindi naman ako mamamatay ngayon kagad. Nandito ako sa bahay, dito si Bong. Uh, ako retired na, uh, makita, pakita ko Bong yung maliit ko na bahay.
Kakain lang niya.
Housing lang ito. Uh, housing ito ng
Batiin mo lang sila, yung mga Pilipino.
uh, nandito lang ako nagre-relax uh, at uh, nagbabati sa inyo ng magandang araw sa lahat ng Pilipino.
Hindi po totoo yung nagpapakalat. Huwag kayong magpapakalat ng uh, masamang balita. Alive and kicking. Eh, siyempre, may edad na po si dating Pangulong Duterte. Kahit papano. Eh, may konting sakit, pero at his age, he's very healthy.
Alam mo, Bong, alam mo, matanda na ako. Nagsilbi na ako sa inyo ng pinakamatagal, mayor, ilang taon, presidente. Huwag kayong magtaka kung mamamatay ako.
Mas mabuti pang magtanong, bakit pa buhay pa yan? Bakit tayo na magpahinga, matanda na? Yun pa ang tanong. Pero kung sabi mo, balitaan ninyo, may chismis, mamatay ako. Lahat tayo, ikaw, ako, lahat ng kaharap ko sa mundong ito, mamamatay tayo. Hindi ako exception. May katandaan na ako, tapos na ako nagsilbi sa buong buhay, sa bayan, uh, bayan ko, uh, taong bayan Pilipino. Salamat po sa tulong ninyo at inyong pagbigay ng malakas ng pangpalakas ng loob sa yung kanang panahon. Kaya kung nakaya na na nilaban, nilabanan ko lahat. Lalo na yung krimen. Uh, tapos na ako, retired na ako.
So, very healthy po si dating Pangulong Duterte. Ako naman, in my own uh, small uh, personal capacity, ang commitment ko sa kanya, lalo na sa kanyang medical, at hindi hindi ko po pababayaan ang ating dating Pangulong Duterte. Sa hanggang kamatayan po ang aking commitment sa kanya. At mahal na mahal ko po siya. At parati niyang pinapaalala, just do what is right.
Yan. Magtanong kayo ng anong pinaka-advice ko para sa iyo at para sa mga anak at apo at apo ninyo. Isa lang. Gawin mo lang kung ano yung tama. Hindi mo kailangan pag-usapan eh. Alam mo dito, pati dito, kung ano ang tama. Gawin mo lang yung tama.
So, sa mga nagpapakalat, let's pray for uh, former President Duterte. Okay, okay po siya, oh. Mayor, kamao. Thank you.